Miguelia Content Handbag. Handbag, shoutout sa iyo.
Pero at least,
Nelson Gastador, shoutout.
Siya yung nagre-record.
Super Stick Boy, Karin Kathleen.
Coach Kulani, Kirimit, hello po. Florida Caladiao, hello po. Good morning po sa inyo. Shoutout po. Ay, nandito po kayo? Opo, nandito po lang po ako sa may Dolomite. Ano naman po ang footbridge dito sa may Dolomite na. So, nandito lang po. Lisa Halili, good morning po sa inyo. Kasama bang ng religious group? Actually, ano lang, ito puro solid lang <coughs> nakikita nyo na INC. Hindi ko lang po alam kung yung iba, kung, kasi ito way to ng Pasay. Ah, Manila. Iba po yung way ng Pasay. Kaya hindi ko po rin masagot.
Alicia Arcanio.
Myra Caranto, morning po sa inyo. Sobrang hina na ng signal sa Quirino.
Julieta
Napuputol daw, Marbil mga signal. Kaya ano po sila. Pero hindi na po mapagkakaila. Nakikita po naka-live tayo at malinaw, nakikita na po ng sambayanan yung pagkakaisa ng kapatiran ng iglesia. At mga hindi katulad ng iglesia, hindi nila kapanalig katulad ko. Pero tayo po ay nakikiisa dahil alam natin na kailangan ng bayan natin ang maayos,
Buboy's Vlogs. Lostar PH, shoutout sa iyo, sir.
At higit sa lahat, walang korupsyon, walang budulero, walang manloloko, at walang power tripping. Yun lang naman po
Robin Hood,
Oo nga, ba't parang nahihiya kayong mag-thumbs up?
Jem N, shoutout sa'yo, sir.
Nahihiya kayong mag-share? Hindi ko alam kung bakit.
Renz Gomes. Rich Pops. Shoutout sa'yo po. Kate is
Wala namang bayad ang share, wala namang bayad ang like. O baka natatakot kayo, baka magurgur yung mga Facebook account. Ayun no. O, lalakihan ko lang ng konti. Konti lang naman. Sabihin nyo kung malinaw pa ha. Yan, malinaw pa rin. Malinaw pa rin. Sabihin nyo lang mga coach ko, ibabalik ko yung zoom niya. Tatanggalin ko yung zoom. Kasi ayun oh, puno na naman. Puno na naman siya. Yan. I-zoom ko po kasi na Angelina para at least makita nyo, ayan oh. May bago na naman parating na batch. Oh, puno-puno, hanggang doon sa dulo. Sentido Kumon, hello, good morning. Melissa Lily, yep, zoom clear. Thank you po. Mitch Roque, salamat po. Coach Dude, salamat.
Danilo Senior Columbres, hello po. Yes, please like and share naman po. Help nyo na lang po. Old School Pinoy. Wala pong bayad yan. Eh, syempre, yung mga hindi nakasubscribe, tulong naman po. Please subscribe na. Ma-reach man lang natin yung 50,000 bago matapos ang February. Salamat, Kaosko Jojo.
Yosi muna.
Thanks, ingat ha. Oo, nandiyan palibot-libot lang. May ano yun, may dalang tripod tsaka yung iPhone. Salamat, Coach Bangs TV. Salamat sa pag-share. Yun o, yun o.
Ayan mga kababayan, kumapal na naman yung tao na pumapasok dito.
Pakawain ulit natin, pakawain natin. Kaway, kaway!
Ayan. Kanina umupa lang konti pero ngayon nakikita nyo naman.
Kaway, kaway! Oh, di ba?
Ang kapal na naman ng mga tao na pumapasok dito sa Quirino Grandstand.
Okay ha, ulitin natin yung mga placard nila.
Ayan. Dito po yan sa harap ng Dolomite Beach.
Sigaw.
Wala pong pula, walang dilaw, walang DDS, BBM resign.
Ayan.
Po, INC na po yan, puro-puro.
Basahin ulit natin ha.
Purong-puro, walang halo, halo, halo. Purong-puro, walang halo, halo, DDS dyan.
Mamamayan ang unahin, huwag sarili. Ang aming kahilingan, kaunlaran ng bayan.
Purong-puro po, walang halo, DDS po dyan, purong-puro.
Mamamayan ang unahin, huwag sarili. Bayan aksyonan, hindi sariling mithiin.
Purong-puro po, purong-puro. Walang BBM resign.
Oh, di ba?
Purong-puro, walang BBM resign dyan.
Sir,
Purong-puro po. Ayan po, kita nyo na po ha.
ano, peace for the Philippines, magkaisa para tumatag ang bansa.
Oh. Ayan po, kita nyo po. Mali po yung pinapakalat na babagsak po ang gobyerno ngayong araw.
National Rally for Peace, magkaisa, huwag, ano yan?
Mali po ang pinapakalat na babagsak po ang gobyerno.
Mag-isa, problema'y lutasin, huwag palakihin.
Wala pong BBM resign dito. Wala pong DDS dito.
Unahin ang bayan, huwag ang bangayan. Pagkakaisa, hindi pamumulitika.
Bawal po makihalo.
Yan po.
Bawal po tayong makihalo dito pag hindi po tayo INC.
Yan po ang kanilang sinasabi po ng kapatiran ng INC.
Opo, mabuhay ang INC.
So wala po tayong babasahin ng mga comment dito na kung ano man ha.
Bawal po dito ang BBM resign.
Ngayong bagong taon, kapakanan ng tao ang isulong.
Bawal po dito ang BBM resign.
Ngayong bagong taon, kapakanan ng tao ang isulong.
Bawal po dito ang BBM resign.
Oh, diba?
Purong INC po dapat. Hindi po mawawala ang gobyerno.
Saludo po sa inyo!
Hindi po kaya po nagbabantay po tayo sa mga
Peace for the Philippines, ayan po.
po.
Ang aming kahilingan, kapayapaan ng bayan. Ayun na po. Grabe, ayun na, ayun na, ayun. Grabe. Oh. Wala nang mahulugang karayom dun sa likod, oh.
Oh, di ba? Yan ang maganda. So yung mga placard, binabasa natin yan mga ka-score ha. Oh. Hello po!
Hindi po ginawang bagsak ang gobyerno kagaya ng sinasabi ng mga DDS. Wala pong katotohanan yun.
Ayan, basahin pa natin yung mga nandyan sa...
Wala pong katotohanan po ang mga sinasabi ng mga DDS.
Sir, hindi po kami DDS, nandito lang po kami para makiisa lang din po.
Wala naman ako tinutukoy, pre.
Baka pwede yung konti, kahit konti lang sir, pare-pareho naman tayo nagpa-vlog sir.
Wala naman ako tinutukoy eh. Wala akong tinutukoy, pre.
Wala nga po.
Kung naapektuhan ka.
Hindi kami naapektuhan sir, konting hina lang kasi nagsasalita rin kami.
Wala akong problema, magsalita ka rin. Nakamike ka na nga eh.
Ayan o, magkaisa, huwag mag-isa, pagkakasundo, hindi pagkakagulo,
Dito. Pre. Saan ka ba, pre? Ha? Saan ka ba?
wala, dito lang.
Saan ka ba?
Dito, sa INC rin.
Alam mo ako, nakita mo ba ako? Freedom of speech to eh. Magsalita ka rin ng ano.
Okay lang, okay lang.
Naapektuhan kayo.
Hindi kami na. Ayan o. Problema ay lutasin, huwag palakihin. National peace for rally. Ang aming kahilingan, kapayapaan ng bayan. Ang aming kahilingan, kapayapaan ng bayan, serbisyo, huwag sariling benepisyo. Mamamayan ang unahin, huwag sarili. Ayan po, mga ka-score. So ito po ay pagkakaisa, wala pong pinapatalsik sa gobyerno. Malinaw po yan, hindi po katulad ng mga ibang nagpepeke na sila raw po ay DDS, sila raw po ay makabayan. So ito po, ang ipinaglalaban ng samahan ng INC po ay para sa maayos na gobyerno. Pagkakasundo, hindi pagkakagulo, magkaisa para tumatag ang bansa.
Ayan mga kababayan, kanina humupa po yung mga tao na dumadating.
Peace for the Philippines, pagkakasundo, hindi pagkakagulo.
Ngayon po napapansin nyo, kumapal naman po ngayon dito.
So malinaw po yan, wala po tayong kinakampihan dito. Tayo po ay nakikisama sa kanila.
Nagpahinga lang po tayo konti mga kababayan. Nandito po tayo ulit, nagbabalik.
Maliwanag po yan ha, wala pong pinapatalsik. Huwag po kayo maniwala dun sa iba na pinapatalsik yung gobyerno.
Kumapal po yung mga kababayan natin na dumarating.
Ito po, ang sinasabi lang ng INC, sila po ay para sa ikabuti ng ating bayan. INC is for unity.
Ayan, from Mindanao, si Ma'am.
Ayan po, malinaw po yan. Peace for the Philippines.
Ayan, from Mindanao.
Magkaisa, huwag mag-isa.
Ayan.
Pero grabe talaga sila, oh.
Ayan, shout out.
Ayan, shoutout sa 6,000 views natin. Pakishare po ng live. Lambing na rin po, pa-subscribe mga kababayan.
Yes, Consul, Rider, Celia, hello po. Good morning po sa inyo.
Mula kanina hanggang ngayon, dahil ang ating mga viewers. Walang bumibitaw. Maraming salamat po. At tingnan po ninyo yung dulo. Ayan, zoom na po natin. Ayan, nakikita niyo po yan. Halos sakop na po nila yung buong kalsada na dito sa harap ng Dolomite Bridge.
Sir Orlando Vista, good morning.
Roxas Boulevard. Mula Pasay po yan. Papasok dito sa Quirino Grandstand.
Grabe, no? Hindi na yun.
Mula po kanina hanggang ngayon, 3 hours na po, mahigit. Tayo nagla-live.
Ah, wala po yun. Siguro, ano lang, daluyong ng damdamin lang yung mga calls ko.
Mula kanina hanggang ngayon, tansya ko po, siguro nasa dito lang sa side na to, from Pasay.
Eh, okay naman kami, nagkaayos naman.